So, ang susunod na aralin ay tungkol sa mga baryasyon ng wika. Kung ating napag-aralan ay mga antas, ngayon ito ang ating pag-aaralan ay ang mga baryasyon ng wika.
First time mo bang Korea naka-Korea na makasama sa grupo First time talaga po. Alam ko nagkaroon na kayo ng isang parang one-man concert noon, di ba?
Layunin natin ay ang natutukoy ang iba't ibang baryasyon ng wika.
Korea? Paano pagtanggap nila given na hindi naman kayo bihasa sa pagko-Korea, di ba?
So, meron tayong iba't ibang baryasyon. Ang unang baryasyon natin ay yung tinatawag natin na dialect.
Yung pagsasalita doon. So,
Kapag dialect, ito ay yung dimensyong geograpiko or pagkakaiba iba ng baryasyon sa loob ng isang partikular na wika.
Medyo Korea kasi pero hindi pa talaga gano'ng nagagamit yung language namin.
Ang Pilipinas kasi ay yung may multi-language country kasi tayo, Pilipinas.
So, ano yung mga unang Korean?
So, meron tayong, kapag dialect kasi sinasabi, iba, meron kasi yung iba ang baryasyon ng Bisaya ng mga taga Davao, iba din ang Bisaya ng mga taga Cebuano, ay ng mga taga Cebu.
Ito Philippine natin, legendary. Okay. What
Meron kasi silang, may mga salita kasi tayo, may mga salita kasi silang ginagamit na hindi ginagamit sa Davao. May salita din ng Davao na Cebuano, ay na Bisaya na hindi din ginagamit sa Cebu. So, ganyan siya. Katulad na lamang halimbawa, ito oh. So, kahit na Tagalog, ang alam lang natin na Tagalog, no, kayong sa Maynila. So, mayroon tayong iba't ibang baryasyon ng Tagalog. Iba-iba kasi yan. Iba yung Tagalog din kasi yung tawag yung alae. O, yung gano'n na Tagalog, kung natatandaan niyo siya. Tagalog din ang tawag din, yun siya. Tagalog yun siya. Pero ibang baryasyon lang. So, sa dialect tayo. Kapag ganito kasi sa pagtagalog Quezon,
Okay.
ang kanilang salita ay ganito, nakain ka ba ng palaw? So, ganyan ang kanilang ginagamit. So, kapag sa Tagalog Maynila, ang ibig sabihin niyan ay kumakain ka ba ng alamang? So, parehong Tagalog, ngunit magkaiba ang baryasyon. Yan ang dialect. Isa pang halimbawa, pakiuro nga po ng plato. Sa Bulacan na Tagalog, ang pakiurong ng plato ay ang ibig sabihin ay hugasan. Kapag sa Maynila na Tagalog, ang pakiurong nga po ng plato, iusog mo siya ang plato. So, <laughs> ganyan ang dialekto ng mga taga Bulacan. So, iba-ibang baryasyon kapag iba-ibang dialekto ang gamit. Ang ginatawag natin na dialekto, di ba, ang ating pambansang wika, ano ang pambansang wika natin?
Okay, very good. Tama. Filipino ang ating pambansang wika, hindi Tagalog. Kasi ang Tagalog, dialect ang tawag natin dyan. Dialekto. Dialekto na isa sa dialekto ng Pilipinas. Ang mga dialekto, ang Tagalog na papabilang sa Ilonggo, Bisaya, so dialekto siya. Kasi ang ating pambansang wika ay Filipino.
Man ang mamili ng number.
So, naiintindihan ba ang dialect? Hindi, wala mo nalibog? Klaro?
Sagot. Mapupunta ang number ball sa player's body.
Okay.
Kapag mali ang sagot,
So, kaya nga may sinasabi nga, di ba, kapag bisdak, ibig sabihin, Cebuano na siya nga Bisaya or Bisayang dako nga taga Cebuano. Bisdak. So, pumunta tayo sa susunod, ang sociolect. Ang sociolect naman, isang dimensyong sosyal, baryasyon ng wika batay sa katayuan sa lipunan ng nagsasalita o sa pangkat na kanyang kinabibilangan. Ang sociolect naman, parang katulad naman siya sa kung anong grupo kayo napapabilang. Katulad ng, kunwari kung, di ba, may ang mga bakla, sa mga bakla, mayroon silang lingwaheng kanilang sinasalita, di ba? Kumbaga, pag, ha?
Is also wrong.
Ay, parang yung gilang na ginatawag, yung gilang. O, yung Taglish, kasi parang yung sa mga sosyalera. Kung ano ba, ang sociolect is yung kung ano ba ang group of friends mo, yun din yung ginagamit mo na salita. Group of friends mo. Kasi may, dati kasi yung, naaalala niyo yung papaya words, yung kayo lang magkakaibigan or mag-best friend ang nakaka-relate or nakakaintindi ng words na yon. Yung CH language, papaya words, na yung, di ba, lagyan ng PA ang every word ng ano, basta mahirap siya. Hindi talaga maintindihan. Oh. So, sa sociolect, ito yung mga halimbawa, yung tambay, gay lang, yung mga millennials na salita. Sa sociolect yan siya kasi grupo kasi yan siya, grupo kasi sila, grupo. So, ito ang mga halimbawa ng sociolect. Wish ko feel ang hombre de teach. O, saan to siya na mga grupo ng salita? Saan to siya? Yung wish ko feel ang hombre de teach. Sino ang nakakaintindi nito? Walang nakakaintindi? Sige, sino nakakaintindi nito? Ah, sige, Cecil.
43. 43.
Oo.
43. Okay, ito ang tanong.
Oo, aura today. Oo, so yun ang sa ano yan siya, sa salita ng mga gay lang.
Ginawa 1975? A.
So, parang hindi niya daw feel ang aura or aura niya today.
Nintendo. B. Atari. C. Toshiba.
O ganyan, parang ganyan ang sasabi niya.
Ulit, ulit, ulit.
Sa pangalawang sentence naman, pangalawang pangungusap, yung usa ay, kosa, pupuwa na tayo mamaya. Ano naman to siya? Parang sa mga preso naman to siya, yung sa mga PDL na tinatawag. Ito yung gamit nila na sa lingwahe sa mga preso natin or mga PDLs natin. Ano ang ibig sabihin? Sino makakapagsalita ay makakapagsabi ng ibig sabihin ng ano, ng pangungusap? Wala kayong ideya? Walang may ideya?
Bowling. C. Taekwondo.
Hindi din ako sure, pero parang sabi dito sa sentence ay, or sa pangungusap ay parang lalabas, oh, lalabas na siya mamaya, oh, parang ganun ang nasa sentence. So, ang tandaan lang ninyo kapag sociolect, yung ginagamit natin sa ating grupo, kung ano ang group of friends na natawag, yung sa group of friends na tinatawag natin. Katulad ng mga gay lang, mga tambay, kasi syempre mga tambay, kung tambay ka, tambay din mga kaibigan mo. Mga ganyan. Siya, social siya na, sa'yo sa mga millennials, may ginagamit sila na, ano, na mga lengguwahe. So, yan ang sa sociolect. Sa jargon naman, ito parang in-upgrade na sociolect. Kung ang sociolect, sa kaibigan nyo. Sa jargon naman, kung saan yung profesyon ninyo, espesyuladong salita. Mga tanging bokabularyo ng isang partikular na pangkat ng gawain. Ibig sabihin yung kung ano ang trabaho ninyo or kung ano ang profesyon na kung ano ang profesyon ninyo. O kaya sa mga business to. Okay, syempre kayo mga business students kayo, no? So, usually ang mga jargon ninyo ay yung business plan, mga business plan, financial plan, financial management, ano pa mga jargon ninyo? Hindi kasi ako makarelate. At sa teacher, o sige, sa teacher na lang ang example ko kasi hindi ako makarelate sa business. Kapag sa teacher, ang jargon namin yung mga lesson plan. Lesson plan, objectives, layunin, O, mga ganyan yung mga lesson plan, ay mga jargon namin. O, may ganito ako, may isa akong halimbawa. Pag jargon sa business, katulad ninyo mga business student, ang kapital ay inyong, ano ang kapital? Puhunan ninyo, puhunan ng inyong magiging business kapag kayo mga business student ang gagamit. Pero kapag ang mga, kunwari, nag-aaral ng mga history or history student or ang gumagamit or mga or SocStud teachers or mga history teacher ninyo ang gagamit, kapag kapital ang pag-uusapan, ibig sabihin sa kanila, kabisera o punong lungsod ng isang bansa. O, ganyan siya. So, naintindihan ba ang jargon? Iba ba kasi ang jargon? Diba, kung sa doktor, ang mga jargon nila is scalpel, lesson plan. Kung sa amin may lesson plan, sa inyo, business plan, di ba?
Catch.
So, iba-iba yan siya kapag sinabi ko, oy, may plano na ka. Ay, magsabi ako kapag nag-usap ang, may plan na kayo. So, kapag kinausap ko ang isang business student, ang iisipin niya ay business plan. Di ba? Pero kapag kakausapin niyo ang teacher, lesson plan ang iisipin niya. So, ganyan ang jargon. Kung ano yung mga normal na gamit sa isang propesyon. Nakakaintindihan ba? Naintindihan ba? Okay, very good. Ngayon, dumako na tayo sa idiolect. Ang idiolect naman, ito yung individual na estilo ng paggamit ng isang tao sa kanyang wika. Natatanging paraan ng isang tao sa pagsasalita. Ang idiolect ay kung ano yung way of, kung ano ang paggamit or estilo mo sa pagsasalita. Usually, nakikita natin ito sa mga sikat na tao. Katulad ni Noli de Castro. Paano magsalita si Noli de Castro?
May papel man ba gibasihan o? Ano ba papel dala meron na may papel.
Or sige, si Rufa Mae Quinto na lang. Di ba may way of, pag narinig mo ang boses, ay pag narinig mo ang ganitong pananalita.
Wala man nakita. Ang gibayaran ko na lang
Di ba yung go, go, go? Di ba ganyan, di ba si Rufa Mae? Ibig sabihin, pag narinig nyo yan, sino ang una niyong maiisip?
Berto man ako sityo.
Di ba si Rufa Mae Quinto?
Ay, dalawa.
Area number 70, area number 70.
Oh. So, yan ang ibig sabihin ng idiolect na salita. Kung ano yung estilo ng pagsasalita mo. Kasi hindi naman tayo magkakaparo. Iba-ibang tao. Every one of us is special. So, mayroon tayong iba't ibang uri ng pagsasalita. So, walang magkakapareho. So, yan ang sa idiolect. Kung ang pagsasalita mo ay mabilis, or mabagal ba, or mahina, malakas, idiolect ang tawag sa pananalita na ito.
Wala, ang dito pa man ang kay Carlos pa man ang Dito pa man ang Carlos.
So,